Good morning, it's a busy day na naman dito sa bukid. Kain natin tong mga alaga natin. Mais ating binibigay dito sa mga manok. Mga native chicken, yellow corn. Ayan na. Ang daming inahin nito. Ang dami nitong mangingitlog. Tapos may mga barako tayo dyan ng mga manok. Ito naman, ready yung pakain sa baboy. Ayan namin pakain sa baboy. Dahon ng saging at dahon ng kamote. Ayan, dito yan. Oh. Ito yung sinap namin dito na kain sa baboy. Ah, ito pala mga dahon lang ng saging to. Kahapon yung dahon ng kamote. So yan, kinukuha lang yan sa likod din ito mga pakain ng mga baboy natin. Morning po. Ayan, so maaga dito sa amin. So ito ang sitwasyon. Yung mga manok natin, pinapakain na rin sila. Ayan, may mga mailang-ilan pa na yung manok na natira dito. Yung iba naman, wala na dito. Alis na. Fish pond naman, kumustahin natin, tingnan natin, dumadami na lalo yung isda. Ito. May dalawang kalapati. Ayan oh. Malinaw ang tubig ngayon. Ayan. Dami na isda oh. Nanganak yung mga malalaking isda. Sobrang dami na ng isda kahit maliit lang yung fish pond. Ito naman yung mga breeders namin pabo. Yung mga babaeng pabo. Tapos naglagay din ng bagong barako naman. Kulay brown naman yung pinapalahi natin dito. So observe natin kung ano yung magiging lahi nila. Anong kulay yung magiging anak ng mga pabo natin. Ayan o. Pabo! Huri! Ayan o. Yung iba naman nandito sa labas. Pabo! Pabo! Kurukutu-kutu! So yan, yung ibang pabo natin nandyan sa labas. Tapos yung mga manok, halo-halo yan sila dyan. Ganitong oras lang, yung ibang mga manok natin, malayo-layo nang nararating. Medyo late kasi tayo ngayon napunta. Ito, ilagay natin ang pakain. Yeah. Dito na natin sila pakain sa kabila.
Ayan o. Nagkalat pa dito ibang mais. Ito naman, pakainin natin ng layer. Ng layer na ano, pakain. Para mangitlog. Ang mga breeders. Nagtatry lang ako nitong pang layer. Tingnan ko kung may itlog. Kung hindi naman, nilipat na rin ako. So dito kasi usually, galing sa free range ito, usually mais lang talaga binibigay ko dati. Eh sa ngayon, sinusubukan natin itong mga pang layer type ng mga pagkain. So, tingnan natin. Hindi ko lang sure kung kulang. Mga kailangan pang dagdagan. Tapos uh, sana fertile yung magiging itlog. Pagka hindi naman fertile, so ito nasa process pa rin tayo dito kasi gusto natin dumami lalo. Anong nakaraan kasi pag free range sila, madali lang, kahit mais-mais lang. Nangingitlog naman sila, basta free range pagka open area. Ito kasi limited lamang yung access nila. Hindi na sila nakalabas, nandito na lamang. Kasi ang problema naman natin doon sa free range, hindi namin alam kung saan nangingitlog, kung saan saan lang sa damuhan sila nangingitlog. So ngayon, ginagawa natin, uh, limited na lang yung area. Tapos naglagay tayo dyan ng mga itlogan. So ito, actually may nangit, na, nakuha na tayo itlog dalawang piraso. Itong ibang, ayan, oh, may mga itlogan sila dito na nilagay din natin. Ito, nag-iwan ako dito ng itlog ng manok. Tingnan natin kung nadagdagan. Ayan, di pa nadagdagan. So wala pang nadagdag na ng itlog na pabo. So sa labas naman, mga lalaking pabo nasa labas naman to. Yung mga lalaking pabo na, ayan, oh. Sa mga native chicken natin nandyan. Ayan sila, maganda dyan. Unlimited access sila dyan sa mga damo-damo kasi nasa labas lang. Wala mga problema sa kanila pagdating sa pangingitlog. Hindi tulad nito mga babaeng pabo natin. Ayan. Ano kaya magandang sa mga nakasubok na, no? Sa uh, pag-alaga ito, ano magandang feeds din pakain sa pabo kaya? Para mas mangingitlog sila mabilis. Kasi ako pang layer rin binibigay ko. Sabi nila yung Gallimax, pwede rin daw yun. So baka sunod subukan ko. Ngayon, observe ko muna. Kung okay, kung hindi, papalit ako ng pakain. Pabo natin. Oh, gansa nandyan din. Pabo, gansa yung nasa labas. Sama-sama sila dyan.
Yan, sa mga kambing naman, nandito yung ibang kambing. Oh. Aba, malaki na yung isang kambing natin. Oh. Malaki na oh. Hello, me. Kumusta? Kumakain sila daw ng kaimito. Kumusta, me, me? Ayan, may dahon kasi kaimito nang nalaglag dyan. Yung ibang kambing namin, doon naman sa kabila. Ayan. Ayan yung ating setup dito sa bukid ngayon. Yung mga pabo, kahit binigyan na natin kanina ng mais, ayan, nakasunod pa rin sa akin. Oh. Kasi may dala ako ilagay ng pagkain nila, bitbit ko. Ayan, mga barakong pabo sa gansa natin. May mga native chicken tayo dyan. Yung iba pag itong oras ay wala na dito. Meron silang ibang pinupuntahan. Dito tayo, kumustahin natin yung mga baboy. Oh, ito yung baboy na pinakain na. So ito, nilagyan lang ng trapal, nakatali lang yan. Dapat yan nakakakuan lang, napabilog yung kanyang access para kahit may mga biik siya, hindi mapapano yung biik. <laughs> Laki na ng biik niya, oh. Tatlong piraso lang kasi. Didik! Didik! Ayun mga biik niya, oh. Wala pang isang buwan. Lalaki na. Pero biyag. Hello! Basta man eh? Lalaki ng biik. Ganda. Tayo. Ito naman yung inahing kambing na may twins na anak. Dito sila tumira sa bahay ng baboy. Meme, musta naman eh? Musta naman? So kahit kahit tag-ulan, eh dito nga sa labas, eh, basa oh. Pero yung mga kambing natin, importante may masisilungan sila. So okay naman yan sila pag ganyan. Me! Hello? Ang cute. Cute na mga baby kambing natin dito. Ito yung pinakabunso sa mga kambing natin yung, ano, ngayon. Yung mga naunang nanganak. Tapos dito sa loob, meron pa dito isang kulungan. Dito naman yung mas nakakarami nating kambing. Yan, yung iba wala na rin dito. two, four, six, eight. Ayan. Tutulog pa. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. ten, sampu lang. Yung iba wala dito. Meme! Me! Ayan sila.
Ayan yung ating setup dito sa bukid pag ganitong oras, maaga. No, ma umaga pa, maaga pa dito sa amin ngayon. Yung ibang manok natin gumagala na. Pagkatapos kumain ng mga pabo, unlimited access na yan sila dyan sa damo-damo. Ayan, dami nila makain na damo dyan. Dito sa loob, bakante na. Tinanggal na namin lahat ng baboy. Kasi marami, malapit na mga anak. Tsaka may mga kambing tayo malapit na mga anak. Para mahayaan natin yung kambing dyan sa loob, eh ganun ang ginawa natin. Na tinanggal natin yung baboy kasi baka kainin naman sa ng baboy yung anak sa pagkalabas. Ayan yung ating setup dito.